Yun din yung atin nakuhanan kanina eh. Mas
Oh. Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat. Yun. Nandito na naman tayo. May aakitin tayong bundok dito sa Ilocos Norte, Apayao. Ito yung Mount Sicapoo.
Ganito lang, pag ganito lang talaga.
Ayan yung mga kasamahan natin at ang makakasabay nating mga mountaineering group. Yan. Yung mga kasamahan natin. Ito. Ayan.
Kaya madami pang pwedeng mabago. Hello!
Hello po.
<laughs> Welcome to Calanasan, sir, ma'am.
Yun. Invite nyo po sila dito sa ano. Makikita po tayo sa YouTube channel ko. <laughs>
<laughs> Ingat po sa pag-akyat sa Mount Sicapoo.
Invite nyo po yung yun.
Sa mauulit.
Okay.
Hindi siya ng ano.
Good morning, good morning. Ayun. Natatawanan sila sa mga dala-dala nilang bag. nine o'clock na ng umaga. Tanghali na kami. Ayun. Dito tayo ngayon sa Ilocos Norte, Apayao. Ayun, oh. Ganda. Simula pa lang to. Oh, makulimlim. Kulimlim yung ano, walang araw. Ay, ano. Dumidilim na.
Kita naman yung taba natin sa video.
Siyempre, ganun talaga. Focus ko, pupokus ko kayo. Tumingin naman kayo, masyadong seryoso eh.
Hi.
<laughs> Seryoso sila sa dala nila. <laughs> Yan, bundok pa. Ginusto nyo yan eh. Ayun sila, yung ibang grupo. Oh, ayan. Walang sisigaw ah. Bawal, bawal sumigaw. <laughs> Sige lang.
Bahala ka dyan sa likod ah.
<laughs> Daan.
Sukal pa yung daan talaga. Bago lang talaga, bago. Kailan nga nabuksan to?
Aray!
Aray. Kailan nabuksan to nang?
Marso, yung ano,
Itong March lang, twenty twenty-four.
ngayong taon lang.
Kaya pala ano pa yung daan? Yan. Sige, lusot. Ayan o, asukal ng daan o.
Ang masumba so no wayat mang ang tang sa maluto
Eh!
Ay piyan ni style mo na hindi magdangdam.
<laughs> Gapang. <laughs> Gapang pa more. Sige. <laughs>
Uy!
Huh.
Wait lang po. Ah. Hmm. Salamander.
Ako sabi
<laughs> Paypay din.
Ano?
Salamander.
Kaya ba? Huh.
Hindi na ako nagtutuwa.
Wala kayo dyan.
Video dyan, hindi naman natutuwa dito.
Tapos mukha pa kami dyan bilas ah.
<laughs> Sige.
Okay girls, let's go.
Go.
Kuya, mas
Yun, ahon.
Ang hindi niya sinama to.
Ahon, ahon. Tarik, matarik. Yung iba andun na oh. Andun na sila. Yan, hirap bumaba. Talaga pag pulpak. Pero yung naunang grupo nga lalaki. Diba? Kaya nga nila eh. Kaya natin yan. Yun. O, akit kayo dito sa Mount Sicapoo. Ito yung trail madadaanan ninyo. Ah, masikip pa, madulas. Kasi kaulan lang daw kagabi. Kaya dapat pag wag natin antayin magtag-ulan. Medyo madulas yung trail. Ayun, paakyat niya. Medyo walang makakapitan. Kasi puro ah, yung ano niya ganito. Mga ano, mga fern sa gilid. Kaya pag ito, pag malakas yung ulan, ito madulas. Yan. Wala kang makakapitan dito. Huh. Anti tayo ng isang buwan mahigit. Tapos umakyat tayo ng pulpak. Yan. Pulpak pero maliit lang pero mabigat.
May limatik na daw natin.
Limatik. Whew.
Hmm. Limatic siya. Oh. Ayan si Gracia kasama yung anak niya. Hmm, lakas. <laughs> Sicapoo. Grabe, major hike. Oh, ang dilim ng paligid. White background. Grabe. Ah, good yarn. Parang kinakain to.
Yeah.
May ganyan sa amin na kinakain.
Three.
Saan?
Nine dito?
Mga eight thirty yata.
Eight ba? Pag eleven na eh.
Daan.
Ito ang mahirap.
Sukal.
Lupa ka eh.
Ano eh.
Yung ngayo ko.
Ay.
Ganito kaya sa Isarog.
Isarog ka din.
Mm-mm. Yung nagapang ka nasuot ka sa mga.
Ah. Sukal.
Parang ganito yung, parang may nagkakaparehas na dun sa kay, D, kay dito.
Uh. Ah. Hmm. Ito.
Oo. Yung nakalampas ka na ng Dula, papunta ka na ng Lumpanag.
Oh. Ganon.
Yung Ouija ba? Ganito ang trail sa Ouija eh.
<laughs> Uh.
Basa-basa din yung lupa niya.
Sakit ah. Kaya pag nagdihay kayo, kailangan maaga pa lang umalis na kayo sa Maynila.
Yes.
Dahil pag ginabi kayo tulad namin, gabi na. Kahit overnight kami, tanghali na kami nakapag-umpisa.
Tsaka pati hindi mo sure kung matatraffic eh.
Oo. Di mo sure din yung panahon tulad nito.
Lalo na kung yes.
Buti na lang di umuulan-ulan. Wala lang ano. Tsaka ano, ma masukal pa yung daan.
Correct.
Kaya pag nagdihay kayo talagang agahan nyo. Dahil yung daan dito talagang bago lang. Bubukas lang talaga. Ano.
Ang galing nung nagbutas.
Oo. Kaya salamat tayo, salamat pa salamat tayo sa nagbutas.
Gumawa ng bagong daan.
Nagawan tayo ng daan. Oh, grabe. Ayan. Makikita dito sa puntang Mount Sicapoo.
Ganda magpa-picture sana.
Yan, pag lakas ng hangin dito. Ayan o. Ang sarap sa ginhawa ang malamig na simoy ng hangin dito.
Yantok. Eh, sa may gilid pa naman ng bangin.
Ah, may daanan niya. Sukal talaga. Ay, ay, ay. Ah. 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 One, two, one, two. Ha. Huh. Ha. Ah, sige. Ahon pa. Ah. Tik. Yeah. Shit. Ah. Yeah. Hindi ko na mapakan. Putik. Ha.
Hmm. Kaya yan, malapit na. Ah, puta.
Ah. Huh. Ah. Huh. Ah. Ah. Huh. Ay. Huh. Huh. Shit. Ha. Ha. Huh. Ako. Ay, salamat. Ha. Ha. Huh. Ha. Grabe. Oh. Gapang. <laughs> Gapang.
Ah!
Ha. Ha.
Grabe yun.
Grabe ahon.
Napakadulas. Putik.
<laughs>
I survived.
Ayan yung view niya. Ayun o. Ayan. Oh. Yung damit ko butas-butas na, sira, sira na. Dahil nasabit sa tinik sa ratan. Ayan. Daanan pa natin. Doon, hanggang doon. Akyat pa tayo doon. Ayan. Daanan natin ngayong trail. Medyo okay okay na. Tuyo ang lupa. Pero bangin yung gilid. Ayan. Ayan, bangin.
Layo na natin.
Ayan.
Mga
Ayan o.
Mga ilang oras?
Kumakain muna yung mga ano natin. Kasama natin guide porter.
Mga four hours, sir, kapag mabilis.
Ayan. Oh, kaway kaway, shout out. Shout out sa inyo.
Wait, nagulian na tuwa.
Ayan, ayan sila.
Ilang oras na lang hanggang campsite?
Kain muna daw. Ayan, alas dose na.
Hanggang campsite, ilang oras?
Oh. Oh, shout out kay Nathan. Ang kasama naming anak ni Gracia. ten years old, napakalakas. Major hike, Sicapoo. Yan. Pag di pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, yun. Pindutin nyo lang yung notification bell. Then like, comment, para mantabayanan ninyo ang ating mga video na i-upload sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Yun, samahan nyo muli kami dito sa Sicapoo Adventure. Oh, sa hangin dito, oh.
Hmm, doon ko nila.
Ulan na siya. Ayan. Ulan na dito. Ay, ay, ay. Grabe. Pag, paano lang pagpabalik nito? Gapang. Gapangan to. Ah. Ayan. Ah. Ah.
Hundred.
Hangin pala, hangin. Gapang. Oh.
Ayan. Ah. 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 Grabe. Suot na naman. Ay, ay, ay. Ah. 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 Yabang na naman. Ah.
Kaya di natatalo namin yung sarmo.
Ah. Kumukulog. Ay, ay, ay. Ah. Huh. Basa. Basa ang bundok.
Huwag naman yung pakla dyan.
Yun. Ito muna tayo dito. Kuha tayo ng tubig. Dito yung water source.
May apritada nga ako ng mga delata-delata na sabi.
Yan. Doon sa baba yung water source niya. Pag umakyat kayo ng Sicapoo.
Ang na, di ka pwede mag-ghosted meet dito.
Yan.
Taka, tapo ko sa bag.
Yan yung mga yung nakasama nating grupo. Ayan.
Puno na tayo ng tubig. Ha? Puno na tayo ng tubig. Diyan na yung campsite eh.
Ayan sila. Madilim na. Alas tres. Kumukulog. Maambon-ambon dito.
Pwede tayo, Grace, makarating dun sa second camp.
Saan si Elo? Rico?
Kaya hindi. No?
Yun, nandito na tayo sa Camp one.
Ayan, mataba pa na.
Yan, nagpipitch na yung kabilang grupo ng uh, mga tent nila.
Ayoko na sa bag.
Ah, so masikip. Kami siyam, di kaya. Plus mga guide.
Opo, nandito na po.
Masikip.
Tayo yung huli.
Yun o, nakapag-pitch na yung isang grupo, yung nauna sa amin.
Ay, kami yung huli.
Dito sa Camp one. Sa papuntang Mount Sicapoo.
Wala na. Nandito na.
Yan, yan sila. So, antayin namin yung orga namin. Kung saan ba gusto niya. Yan. Ah, nag-decide kami papunta ng Camp two. Ha! Kasi puno na yung Camp one ng ibang grupo. Wala nang pagtatayuan ng tent. So kami ngayon yung nauna dito. Si Ruby at dalawang guide ando sila sa likod. Kasama namin isang guide dito. Wala kasi kung pag-aaltayo ng tent. Kaya diretso tayo sa Camp two. Anong oras? Mag alas kwatro na. Okay lang na gabihin. Basta may pwesto.
Huh! Ay, mukhang gagabihin kami dito sa trail papuntang Camp two. Ay, kapagod. Hindi kaya ng ilang ano lang. Isang araw ng akyatan talaga to. Iwan ko na lang yung malalakas mag-day-hike kung kaya. Basta wag lang maulan, madulas yung daan, yung trail. Ay, kasi yun ang nagpapahirap, nagpapabagal. Tsaka dapat maaga. Ayan, mamaya uli. six thirty na ng gabi. Hindi pa kami nakarating ng Camp two. Kasi first time ko din magka-camp dito sa gubat. Kaya sinubukan natin. Grabe. Nakapagod. Almost ten hours na kami naglalakad dito sa gubat. Again. Ha. Ahon. Lusong. Huwag lang umulan kasi yun nagpapabagal sa amin. Grabe pagod.
Good morning. Ayun. Ang lamig kagabi. Ang oras is five thirty na ng umaga.
Hindi dito. So, hindi mo kami sasamahan pag nag-summit. Kasi magbabantay ka dito ng gamit eh.
Hmm. Ayan sila.
Gutom.
<laughs> Yung sitwasyon namin dito. <laughs> Ah.
Para kaming refuge. Hindi ko nilalag na kaya ka. Di ba nakapagluto kayo kahapon?
Ang lamig. Huh?
Ang dala, alam mo, ang dala ko lang is may bigas ako tsaka delata.
Hmm.
Kaso ang problema na naman maglulutuan.
Nakapagluto kami kasi dala niya pala yung ano eh.
Kaya sabi ko, hindi pa sila naman. Papunta kaya yung mga hindi dito ngayon?
Yun tanong natin. Kung pupunta ba sila.
Magkape tayo?
Lambot, no?
Good morning.
Bakit malambot?
Alas siyete ng umaga. Proceeding tayo sa summit ng Sicapoo. Yan, tatlo lang kami. Si Gracia at si Frank. Ewan ko kung susunod yung si Narobi, Alex, at Aris, Daisy, at Greta. Shout out sa inyo. <laughs> Ang ganda ng araw ngayon. You know, papunta ito ng summit ng Sicapoo. Oh, sarap ng hangin.
Kita mo na, Dan? Yung summit?
Hindi videohan sa ano.
Kita mo na yung summit?
Di pa, layo pa. three hours pa daw.
No?
three hours pa yung summit.
Uy!
Talaga ba?
Oh, sure, Dan.
five minutes.
Five minutes.
Five minutes, summit.
Five minutes and two hours. Wala eh, five, ano pa lang.
Good morning, Sicapoo. You know, ang ganda ng view. three sixty view. Yan o, papuntang summit ng Sicapoo. You know, mag alas otso na ng umaga. Ganda ng view. You know. Yun. Update. Meron, dito pa rin tayo. Continue sa paglalakad. Puntang summit. Ha. Mukhang two hours o medyo mabagal-bagal. two hours mahigit, two hours mahigit. Pero nakapag picture picture na kami. Ang ganda ng view dito.
Tayo pa ba kami?
Malapit na po.
Ay, ay. Oh, ito.
two hundred meters away.
But,
Ito sila, pababa na kami, paakyat pa lang.
Ano? Ay, abangan nyo kasi para habang hindi pa maulap.
Ayan. Welcome to my YouTube channel. <laughs>
Hello.
All the best!
Sandali.
Sige po.
It's an easy climb. Oh, nakadress ako.
Ayun. <laughs> Naka ano. Ayan.
Sige po.
Pababa na sila.
Ay, naku.
<laughs>
Hi! Alagaan ang bundok.
Grabe. Ganda ng view dito. Sa taas na eleva- elevation tayo. Malapit na. Ganda oh. Sulit ang pagod. Meron tayong makikita ang view. Nagsimula tayo seven thirty. Andito na tayo sa Penguin. Woo!
Huy, huy.
Napawi din yung pagod namin dito.
Baka malaglag ka. Gumanong ka lang. Hindi, harap ka pa ng konti dito.
Narating din natin yung summit, yung Penguin.
Yan. Ako mag-a-adjust.
Yan.
Hindi, uma- umisod-isod ka pa.
Woo!
Kasi na
Dito tayo papunta tayo ngayon ng Penguin, yung pinaka-summit ng Sicapoo. Ayan siya. Ayan. Ayan. Yan ang pinaka-penguin. Summit ng Sicapoo. Ganda ng clearing niya sa Sicapoo. Biniyayaan kami. Ayan, thank you Lord. Ayan. Salamat, salamat. Woo! Mount Sicapoo. Unlock dito sa Ilocos Norte, Apayao. nine over nine. Sana pagbaba namin mamaya hindi gaanong maulan at madulas yung trail.
So huwag niyo kakalimutan mag-subs-, mag-subscribe yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. At paki-press ng notification bell para ma-notify kayo sa ating mga videos na i-upload. Kaya maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa aking F B page sa pag-follow. Maraming salamat po. At muli sa muling pag-ahon. At magandang umaga po sa inyong lahat.